Hello, mga kabagag nawong, maayong gabi sa inyo karon kay manay hapon may kauban ng akong pamilya. Lisod sad kamo akong kauban. So, mga kabagag nawong, mangaon mi ang nakasud-an mi karon og lamion. Tungod kay nakauli man ang akong papa. So magtanaw-tanaw mo ron, palawayon ta mo. Mga kabagag nawong, nagampo mi. Nagampo mi dira nga part. Nagampo mi una, adister mi mangaon. Bisag kakitkiton na mi ganina pa. Naghulat mi. Kay magampo sa jud mi. Kay dili pwede nga mo kaon kay malaparuhan jud ka. Basing makaingon kag sakita malaparuhan oy. Og base napansin ninyo nga wala mi coke. Sa mga kuan dira dili jud mi kayo mag Coke kay tungod basig ma-diabetes na raw. Wala jud mi kapalit. Pero tanawan ninyo ang nasa inyong atubagan na ay ice cream. So, amo na siyang kanon. Lisod sa tanawon ra. Oh, mga kabagag nawong, sa katong nang shoutout sa ako dira, dili ta mo maisa-isa og shoutout kay perting kadaghan ninyo. Dili jud ta mo maisa-isa, lisod sa isa-isahon ta mo. Espesyalon ta mo isa-isahon. Naabtan tag 5 ka adlaw. Kay perting kadaghan, isa-isa ra guro ta mag shoutout shoutout shoutout. Na. Og tanawan ninyo ang among iro dira, mga kabagag nawong, naglaway. Basig kamo po dira mura mog iro naglaway. O palaway na palaway ah. Ang iro oh. Ang iro sig tanaw, tanawa nagpalaway, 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 tanawa nagpalaway. Murag lami og sudan nga di ra ba? Lami man na basta blessing, di ba? Lami ra ba na lami? Lami na siya basta blessing. Lami ay jud kayo o tanawa gikap-hikap ang iro, may pangiro gikap-hikap. Sa naula sa iro oy, may pag nag-iro na lang ko. Ug tanawan ninyo. Oh, grabe ang iro, special ang iro pakanon. So lamion nga iro sa naulay ang kami tawon. Ang iro gi vitamins ang anak wala Ginoo ko na unsa naman eh. Ang iro na may nisikat guro. Ay, oh, ira kayo, ay, oh, ira kayo, oh, ira. Jack na bitaw sa naula sa among iro, ay, oh, tanawa gipakuan pa dyan, gipatongtong. Ipatongtong pa dyan. Kami wala gani may nakatongtong. Unsa man ang iro ay pagkasosyal. Ang kami tawon dira gatanaw-tanaw sa iya. Ganaibog na mi sa iro, may pag mag-iro na lang lagi mi ani. Kay mura man pud mi iro, o dili man mi irog naong, unggoy man kog nawong. Kay tawang akong iro, akong ilo, ay, nagtanawa na, bulol na ko. Sabaan ninyo, oy. Ang akong ilong ra na, bulol na tawon ko, kay dili man ko. So, ang akong self kay ma-describe.